Ito, oh. Itlog na, oh. Hey, what's up mga kaibigan? What is up guys? It's your boy Trecky Loft here, nagbabalik para sa isa na namang malupit na Pet Tiangge Vlogs. Para lang siya ata ng boss ko. Napalingon eh, no? May napalingon eh. So yan guys, another Pet Tiangge na naman mga kaibigan. At ang location natin ngayon ay sa Angeles City. So yung nakaraang video natin eh, nagpunta tayo ng Calumpit and then Bocaue. Ito naman ngayon ay Angeles ulit. Ito yung pinaka-comfort spot natin mga dre. So meron pa akong gustong puntahan na ano eh, na Pet Tiangge eh, yung sa Pangasinan, yung Malasiqui ba yun? San Carlos City tsaka Malasiqui. Yan. Pero ngayon, dito muna tayo sa ating comfort spot. At maghahanap pa rin tayo ng mga off-color na kalapate mga dre. Kaya pala, ako nga pala si Trecky Loft at ang content ko talaga ay mga tungkol sa kalapate. Kaya naman every time na nagpupunta ako sa mga Pet Tiangge at hindi ko na ipapakita yung mga expectation ng hayop kagaya ng mga aso, pusa, manok, bibe, yan, baboy, kambing, kabayo, baka, kalabaw, at mga tigre, yan. Pasensya na kung hindi ko kayo napapakitaan ng ganyan dahil hindi naman po yun ang aking original content. So chamba lang, kung sakali lang na makapagpakita ako ng ibang pets, eh chamba lang yun, pero kalapati talaga ang target natin, palagi at palagi. So ito guys, backdoor tayo. Ayan. So hindi tayo dumaan sa harap, dumaan tayo sa likod. Backdoor ang tawag doon, boy. So may ano dito, may parking naman dito. At pili lang kayo ng magandang spot. Ay shit.
Ayan. So sa mga bago sa ating channel mga dre, welcome po kayo dito at hindi lang mga hayop, ayan din po, may mga pagkain din. Tusok-tusok, ayan, mami. Ayan. So may mga ano dito, may mga ibon na maliliit, yung mga di kulay-kulay. Ayan oh. Ayan, mga lovebird. Ayan oh. Doon din meron guys. Ito mga kalapati oh. Eh, double banded oh, with perso. Breeder na to. Ay, sign kaya to. Ganda mga tol oh, mga maliliit din. Dito may mga merienda rin oh, almusal na yun, guys. Ayan oh, turon. Medyo basa lang yung vibes dito kasi nga naulan or kakatapos na ng ulan. Actually kagabi umulan eh. Ito guys oh, double banded din oh.
Hindi, bago pa lang.
Ang ganda ng mga ano na to. Ang tulis ng ano, diba?
Dapat pinag-
Oh, pare, may color ako pare. Suki, ayan, suki natin yan oh.
Wala siyang nilagay. Sabi lang, kaya naubos.
Uuwi na sana kami kasi wala ako masyadong type sa mga off-color at wala din kaming nakitang rare color, pero sinubukan pa ulit naman na umikot.
So ito guys, tamang ikot-ikot lang muna kami dahil hindi ko pa masyadong maramdaman yung presensya ng mga kalapati sellers dito sa Tiangge guys. Meron kami nakita nagtitinda ng Oriental Frill pero nilagpasan lang muna namin. Ayan guys, tamang ikot-ikot lang. Tapos ito naka-club ring to guys oh. Angas, dalawang club ring. Lupit niya no, kaso nahiya na akong itanong yung presyo. Ewan ko, wala akong masyado sa mood nung mga oras na yan. Pero palag-palag din naman, tamang tingin-tingin din dahil bukod sa pagbili is natutuwa ako, nalilibang ako makakita ng iba't ibang klase ng mga hayop. Ayan guys, kahit wala kayong bilhin dito guys, eh mapapabili kayo or malilibang kayo yung mata nyo, mabubusog yung mata nyo sa mga hayop. Kung isa sa mga therapy nyo or pagpaparelax nyo is makakita ng mga iba't ibang klase ng hayop, ay magre-relax talaga kayo panigurado. Pero syempre dapat bibili din kayo para tulong na rin sa mga sellers yan. So ito nga, naglakad-lakad kami at nakarating kami doon sa may bungad. Iniwan na lang muna namin yung motor namin dahil safety naman doon, may nagbabantay. So itong pwesto na to guys, may nakapagsabi sa akin sa YouTube, sa comment na kahit hindi Sabado at Linggo eh nakapwesto sila dyan, talagang stable na sila dyan or Yan na yung pinakapwesto nila guys. Kahit na weekdays, nandyan daw sila. Ito nga guys, may nakita ako YB oh, tapos yung kulay niya is parang agila.
Bata pa yata ito.
Parang nagsisisi ako na hindi namin binili yan oh, tapos ang bata pa.
Pwedeng pahawak ko yan.
Sa tinagal-tagal na bumabalik-balik kami dito sa Pet Tiangge na to, first time ko lang makita ni Kuya.
Kung iba na kulay niyo, mas makano.
Gaya nga ng sabi ko, may mga suki na ako dito, pero si Kuya first time ko lang makita.
Galing mag-alaga ng bata, no?
At puro mga Oriental Frill pa yung kanyang mga paninda. Kaya ito, pakinggan nyo or panoorin nyo yung aming usapan.
Hindi pa. Galing lang silang nag ano eh. Naganak, kaya medyo maano yung katawan nila.
Meron kasi yung black and white sa gatsin. Hindi ko naman nabili. Pero matagal na, isang buwan na. Wala pa rin pare. Isa lang, pwede kuya.
Hindi pwede.
Barako.
Pare dapat.
Ah, ganun.
Pwede rin lang.
Isa lang sa ito, isa. Ay, ito kuya, lalaki to.
Ito, pili kayo dito sa mga anak nila.
Ito, to.
Yan, lalaki yan.
Lalaki yan? Turbor lalaki yan?
Oo.
Pwedeng patayin kuya. Pero ilang buwan na ba yan? Ilang buwan na?
Ano na yan? Mag-breed na yan. May itlog na nga sila daw sa ano. Pares niyan, yung puti.
Lalaki. Lalaki to.
Oo, oh, yung lalaki yan.
Lalaki to guys. Oh.
Pares niya, yung puti. May itlog na sila sa bahay.
Ganda ng ano pa oh. 250 to kuya.
Oo.
Okay ko. Ito talaga mga breed mo kuya.
Yung anak lang nga nila yan. Yung dalawa kanina, yung nanay nila. Kaya hindi pwedeng pag-split yun eh.
Oo, ito talaga yung producer mo no.
Eh, para hindi mabenta, di breed ko sila ulit.
Hindi, producer mo na kasi yun eh no.
Oo. Kaya pinalis ko sila dalawa. Oh, pili na kami dyan. Mama!
May box ka kuya.
Malaman niya, yun, oh, pili kami sila.
Okay, bili muna tayong box guys. Oh. Okay, mo pa. Tabi.